Huwag kang mag-alala, forty-four, kasi po nandito na yung sasakyan mo. Kasi para mapunta ka na, ma-hospital ka na. Uy, ano yun? Uy!
Baba, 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 baba.
Siguro na, siguro ah! Wala kayo!
Bilis, bilis, bilis.
Luspa na!
Bilisan nyo. Sino yung mag... Uh, oh, hindi ka maghawak nito. Ito yung mag-dala.
Ayan o. Ayan, ayan.
Ano natin, parang pinatutukan kami.
Ah, ayan mga lods, no.
So ito guys, uh, mission accomplished kami. Nakakuha kami ng bangka. Uh, sasakyan ni forty-four mga light, mga, mga, mga lods. Kaya sinusubukan na ho namin, sinusubukan na ho namin maka...
Makarating sa kanila. Kaya ayan mga lods, no. Yung bangka na to, si, yung ano na yan. Ayan, oh. Papunta na kami sa Kang forty-four at saka kay S G. Sina kasama nila si
Ay!
kasama na sila na yata na ron sina S G. Oh!
Duga, duga to, duga.
Kami!
Si Duga, Duga! Si Duga, nak! Kasama namin!
Si Duga yung kasama namin! Yan. Yan mga lods. Ah. Dili! Kasama na natin yan!
Ay, duga.
Bago yan, Duga, bago!
Bago natin kasamahan si Duga. Dili Duga, Duga.
Bakit trader na?
Dili, dili siya. Si, uh, inano namin, si, tinanong namin baka mag-trader.
Di, dito ako bro para tutulong po ako sa pag ano.
Ayan no. Ayan si Alpha. Ayan si Alpha, si Kuya Dax.
Kawawa na pala talaga si forty-four.
Ayan. Ayan. So, uh, huwag kang mag-alala, forty-four, kasi po nandito na yung sasakyan mo. Kasi para mapunta ka na, ma-hospital ka na. Uy, ano yun? Uy!
Baba, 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 baba.
Siguro na, siguro ah! Wala kayo!
Bilis, bilis, bilis.
Luspa na!
Bilisan nyo. Sino yung mag... Uh, oh, hindi ka maghawak nito. Ito yung mag-dala.
Ayan o. Ayan, ayan. Ah, sin, uh, sinakay na namin si sinakay na namin si forty-four sa bangka na nakuha namin, no.
Kawawa yung idol natin. Ito yung pinakamahal na nakuha namin.
Ayan.
Dandan lang, dandan lang, paisakay mo.
Sige, itulak mo sa ano, sa taas.
Tulak.
Ah, dili lagi ta malunod ana.
Yung malaki!
Si ano, si Kuya Dax sigurong magbubuhat ni ano.
Ala na di kasakay ning uban biya ani diri.
Ay, ako na nagbantay ko sa paligid.
Basta masiguro na
Sige, siguro na ito. Sige, sige, sige.
Ayan.
Higa ka dyan, tol. Higa dyan. Dyan, dyan.
Yan, yan, yan. Alalay lang muna dito.
Ayan. Ayan o, sinakay.
Diyan ka tol, diyan ka tol.
Dax, ikaw yung mauna, Dax.
Sige mo, patabok na ta.
Labas ka dyan, labas ka dyan.
Taysa, taysa. Mo, mo, gawas isa ko kay.
Labas ka dyan, tika muna, tika muna, labas ka dyan. Be, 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 be.
Ato.
Go, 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 go.
Sige, sige. Ayan o. Ayan o, sinakay na namin si forty-four sa bangka nyo, bangka na nakuha namin kanina.
Yung may baril sa unahan, baka rambusin tayo.
Ayan. Kasama, ah, ayan, nagsama-sama na po kami.
Una.
Ito po si Inday.
Oh.
Ah, si
Hello po mga idol.
Sige, yung isa, oh, sige, sige yan.
Sama na po kaming lahat.
si Creepy. Kasama na namin.
Oh, nanauna na si ano si Kuya Dax.
Ah, si Kuya Dax, nauna na.
Yung gamit natin ha, pag-ingatan mo yan.
Tay makasakay ka tani tanan.
Oo.
Kuya S J.
Dili, dili, ito plano ani.
Sayo sao naman ni ron aya.
Balik-balik ko na, balik ko na siguro.
Kaning isa oh, may siguro ni adto kuan ba wala luspad na naman ni.
Kaya yan, makalabas tayo dyan sa ano, dagat. Dagat na yan. Safety tayo dyan siguro.
Ah, ah, nakita na to.
Oh,
Pagawa sa tao.
Kripi, kripi.
yun yung isla.
Ah.
Doon tayo patungo.
Palabas na din tayo.
Thank you, Lord.
Salamat. Salamat no na makalabas na po kami.
Nandito na kami sa isla. Bye-bye.
Makalabas, makalabas na po kami sa Isla Burias, no.
Lah, may busis man.
Ayan.
Sis, saan ito nakuha ng bangka, sis?
Doon namin nakuha yung ano, bangka kasi may tauhan si Boss Jojo na ano, may tauhan si Boss Jojo, sinundan namin.
Si, si Kuan, importante, si forty-four, forty-four.
Ah, yung nakita namin si ay, yung tauhan ni Boss Jojo, may bangka pala, kaya kinuha pi- kinuha namin yung bangka sa kanya. Pinatay namin diyan.
Pinatay ninyo.
Oo.
May nakuha sila.
Inagaw lang namin to. Pero tinanong namin kung sino sa tauhan.
Ah, ito pala si Duga.
Tauhan daw siya ni Boss Jojo. Kaya tinuluyan namin.
Sama-sama na po kami noon.
Mm, kasama-sama na po kami lahat.
Nandito na.
Sina ah, Kuya Dax, no, andito po.
Tinuluyan na namin yung nangyari dito kasi tauhan, sabi niya tauhan daw siya ni Boss Jojo.
Ah,
Masaya na po ako.
yung ah,
Eh. Ah, ay, oh, sige, sige.
yung mission namin na makalabas, yung mission namin na makalabas dito sa Isla Burias, kaya ayan, parang ito na yon yung mission namin na makalabas dito sa isla.
Yun na, yun na, yun na.
Ayun no, yung kabilang ah, ayan.
Ah, sobrang saya namin mga tol.
Thank you so much, Lord.
Na naka, makalabas po kami dito, no?
Nandito na kami lahat.
Thank you, Lord. Ah, salamat sa nagpe-pray sa amin, mga Lods, no.
Kalabas po kami lahat dito na wala pong nangyari na
Ah, nakalabas din kami sa wakas na walang ah,
Tol.
Masamang nangyari.
walang masamang nangyari sa amin. May tao, para, para, para. May tao.
Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan. Ayan, yan ang bagay sa inyo.
Tiwasi, tiwasi.
Sige, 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 tiwasi, tiwasi.
Sige. Tapusin mo na.
Tapusin mo na, S G.
Yan.
Ayan. Ayan, S G. Oh. Ay, thank you, Lord. Nakalabas na din kami sa isla na walang masamang nangyari sa aming lahat, no? Kasi po, nagsama-sama na po kaming lahat dito.
Tol, diri mo tol. Sige na, ikaw na tol. Ita mo ka na. Day. Tol, balik ka rito tol ha, tol.
Mm. Ito talaga yung mission namin, mga Lods, no? Uh, thank you, Lord. Mission accomplished po talaga sa amin.
Mga tol, no, pinauna namin si ano, si si forty-four yung importante mga tol.
Paano ako kay Duga? Wala si Duga, mga idol. Kasama na po kami.
So sabay-sabay din kami ngayon guys, no. Importante na po kami guys.
No po, mga idol.
Tol, yung malaking bangka tol, papunta tol, dito tol.
Ito kami po ang
Sige, sige, sige.
Ha? Oh. Yun yung sakyan natin tol. Tol, Luga.
Oh.
Yung malaking bangka ba papunta dito, yun yung sakyan natin.
Oh, sige, sige.
Ha? Dito lang muna tayo.
Ayan, nabasa na akong kwan, sis.
Buti tol, nakahabol ka.
Ha?
Nabasa na ako ang...
Tol, nandito si Duga tol.
Yung ano namin, yung bag kanina,
Si Duga, nak- nakita namin doon.
Ha? Ha?
pag may nakita kami kanina yung isang tao ni Boss Jojo,
Muntik kong mabaril.
Ano ba?
yung mga gamit namin, uh, nilagay namin dyan sa puno ng kahoy para hindi mabasa kasi yun lang po yung bihisan namin dito paglabas namin.
Mabuti at...
So, dyan kami tatawid mga tol. Oh. Dyan kami tatawid. Oh. So, makita natin natin mga tol.
Ayun yung bangka na malaki.
So hinihintay lang namin mga tol yung malaking bangka na pinuntahan nila ano, nila Edwin Electra para
Sino kasama mo, bro?
Ayun, sis.
makatawid na kami mga tol.
Ayun, namin, no.
So si forty-four mga tol at si Alpha Charles yun, pinauna namin.
Ah, ilang araw kami hindi
Nakikita na rin kami sa wakas na nakalabas na kami dito sa Isla Burias, no.
So thank you so much talaga no. Thank you so much. Mission accomplished tayo.
Kaya masaya po kami.
So nakalabas na tayo ng uh, walang problema mga tol no. So sa atin lang dito mga tol, pag maka ano na tayo, so abangan nyo mga tol, no, yung update namin doon sa hospital. Kasi dalhin namin sa hospital si forty-four mga tol.
Parang bomba.
So thank you so much. Ako po yung nagpapasalamat mga tol kay Edwin tol.
Tol!
Edwin Vlog, Edwin Adventure yan.
Adventure.
Thank you so much tol sa tulong.
Okay. Okay.
So uh, support nyo mga tol no.
Basta, ano na.
So Angat natin yung channel niya.
Edwin
Edwin Adventure. Sige tol, paki-an tol.
Ah, Edwin Adventure po. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin kasi baguhan pa lang po tayo sa uh, estadong ito.
Paki-support po sa channel ko, Electra Adventure po. Thank you po sa pagsuporta niyo sa channel ko po na malaking tulong na po sa akin yan na may
Huwag kayong magsawang sumuporta sa akin at uh, love tayong lahat ng Panginoon.
Ayan, thank you so much tol.
tumutulong sa akin.
Siyempre, Electra Adve- Adventure mga tol, no?
Oh, thank you so much, no.
Ayo, thank you po. Ah, thank you po S G zero one.
Ayan mga ka-idol, no.
Ah, maraming salamat po na ah,
Lahat-lahat ako na. Linis.
Inday Adventure.
naka naka kuha jud mi og bangka no
Uh, Kuya S G.
Munting channel ni Edwin Pro.
ah, para mailigtas jud nato si forty-four, kaya maraming salamat po Electra Adventure po, paki-support po sa channel ko po.
Ang kasolid supporters ko po, no. Uh, pag-support na po sa kanyang uh, channel, no.
Thank you po.
Ah, Edwin Adventure.
Ayan, thank you so much mga tol, no? So ako po ay nagpapasalamat mga tol kasi yung hingi ko sa inyo mga tol na four thousand watch hour at saka one thousand subscribers nakuha na niya.
Ah, paki-support po. Ah, yung mga supporter o silent viewers ni Idol Creepy, tingnan yung video ng video ko, ah, Edwin Adventure.
Thank you po. Maraming salamat
Thank you sa suporta.
So siguro mga tol,
sa inyong suporta.
Thank you, Idol.
mga susunod na mga araw, ah, uh, talaga mga tol.
So yan po, no. Uh, paki-support na lang po natin si Edwin Adventure, no, sa kanyang channel po.
So thank you so much talaga, no? Thank you, thank you so much. Sana, sana suportahan nyo. Angat yung channel niya, no?
Kahit po, uh, mga
Siyempre si Inday, no?
Oh, Inday Adventure.
Dito si Inday. Ayan, Inday.
Paki-support naman po sa aking YouTube channel, Inday Adventure.
Ah, nandun na po si ano si forty-four at saka si Alpha House, no.
Sa hindi pa naka-subscribe,
Ah,
Ayan, thank you so much, tol,
subscribe lang po.
sila yung nauna, no,
Ah,
sa tulong na
kasi
Edwin Adventure, paki-support po.
nakakarating tayo dito. Siyempre si Creepy, tol.
Thank you mga idol. Ah, Idol Duga Duga Explorer.
Yung idol natin. No?
Saka ito, ah, matagal.
Guys, no.
Tagal na kami nagkikita nito, hindi pa kami nagkakamustahan, idol.
Idol.
Si Kuya Dax,
Uh,
Ah,
Inday, si
Paki-support po ah, sa channel ni
Dax Mandirigma.
kasama po ni Duga ngayon.
Edwinis Edwin Adventure.
Edwin, Edwin. Edwin Adventure.
Ah, paki-support po mga tol. Sa lahat ng mga subscriber at saka silent viewers ko dyan, paki-support sa kanyang channel.
Creepy Adventure. Thank you so much, tol. Siyempre, si Duga the Explorer, andyan po ang idol
Bisitahin, bisitahin niyo po mga tol.
Ayan.
niyo.
Yan.
Thank you, thank you, thank you.
Dax.
Electra po.
Tol.
Ayan, thank you so much, tol.
Uh, Electra Adventure, paki-support po sa channel ko. Maraming salamat po sa
Asawa ng Panginoon, yung misyon ho namin na inuutos ni Idol S G zero one is kumuha ng bangka.
Electra Adventure, thank you po.
Uh, sa awa ng Panginoon is success ho. Uh, sa katunayan nga, si forty-four ay ando na. Inunang hinatid sa kabilang
Yan na, yan na.
Success po talaga
isla.
Bakit bumabalik si Alpha?
yung mission namin.
Ha?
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 Success po talaga.
Ha?
Ay,
Bumabalik si ano?
Ayan mga tol, thank you so much.
May kampo daw ni Jojo.
kampo daw to ng
Ha? Ha?
bantay daw dito.
Dagano, dagano kampo.
Ha?
Oh, kani ba kana? Kampo na nila ba? No? Pinang kampo ni Jojo ba? Dapit ano?
Hintayin na natin yung ano, hintayin na natin yung bangka ng sakyan natin.
Salamat po.
Kadto siguro, pwede siguro to.
Tol, doon tayo maghantay, tol.
Kailangan.
Kuha na namin yung ano, nailigtas na namin si nailigtas na namin si forty-four mga idol.
Doon tayo maghantay, oh. Tara. Sa bangka ba? Tara.
Uh, maraming salamat po sa, sa inyo. Uh, sa inyong pag uh, pag-pray sa amin na ligtas Lahat na walang nangyari sa amin lahat.
Hintayin lang muna namin mga tol, no?
Ah, sa mga nag-pray pala sa amin, yung mga viewers namin na nag-pray, thank you po.
Ligtas po kami lahat dito.
Ah, malaking tulong na po yun sa aming lahat.
Si Kuya Dax.
Ayun, kay S G, kay bago naming ah, nakilala si Dugar Explorer, Inday, ayun.
Sama-sama na po kaming lahat ngayon. Kaya sana po uh, hindi na po kami magkahiwalay ngayon.
Si Kuya Dax Mandirigma, ayun. Ito yung mga part, mga,
Maraming salamat po sa inyong sa inyong sa inyong pag-pray.
yung dinadasal ninyo is, uh, dinadasal ninyo is natupad ho. Uh, talagang walang nangyari sa amin, nakarating kami dito sa tabing dagat.
Sa inyong pag-pray sa amo ano nga makalabas kami dito sa Isla Burias na uh, safety kami. So, uh, maghintay po kami sa sasakyan po namin. Kasi may sumusundo na lang. So may sumusundo na sa atin ito eh.
Oo daw.
Oh.
Yung malaking bangka, inantay.
Ah, malaking bangka.
Oo.
Tol, dito tayo tol. Magantay tayo dito.
Ayun, doon daw kami. Sinabi ni S G zero one na doon daw kami lahat ng ano.
Mahantay sa mga malaking puno siso.
Matakot ba?
Oo. Wala kayang tabi-tabi po. Kung meron man kayo dyan, dumaan lang kami, no? Huwag niyo naman kami may ano, pagulilong. Kasi uh, ligtas lang po kami sa ano namin. Kasamahan po namin na
Mission success accomplished. Ayun.
meron ano, uh, mission po namin ay ano, nasulbad na ang kasama.
Accomplished kami, nadagdagan kami ng isa.
So, nasakay na namin. Salamat si forty-four.
Tol muna tayo tol. Hintayin natin yung bangka dito tol. Para kita tayo lahat.
Pahinga muna kami saglit dito mga kaibigan. Bantay na sa
Parang alanganin.
Pero bangka na yun ang tumutunog na ito.
Hmm. Nakatawid na yun sila forty-four tol.
Oh, nakatawid na sila na.
Hindi tayo mag-alala sa kanila. Oo tol.
One, two,
Binaril mo yung bandido kanina doon tol. Binaril mo yung bandido kanina.
May kanina dyan, dyan dito.
Oh.
Yung pagkuha namin sa bangka, yung inutos mo.
Ayun si Kuya Dax.
Uh, ano, tinanong muna na, hindi namin binaril kagad kasi baka hindi tawanan ni Boss Jojo.
Hmm.
Tanong namin, sinabi niya, sinagot niya, oo, binanatan namin. Tinanong muna namin kasi
Tol, dito lang tayo tol. Pahinga lang tayo dito tol.
kasi baka mandaragat ba? Mahirap yun.
Ah, sa wakas, nakauwi na rin tayo sa kanya-kanya natin mga pamilya, no?
Ano, masaya na si Kuya Dax na kasi nakikita na daw niya ang pamilya niya.
Ano tol, no? So buti nag ano kasi iba mga tol, no?
No?
Duga dito at sinalubong kami mga tol.
Yan mga lods, no.
Tagal na akong hindi naka, ano pa, naka na,
Masaya na po kami lahat.
Eh,
Kasi ang tagal ko na dito sa
Isla Burias, no? Sila, mahigit isang buwan, sila Kuya S G.
ano ito? Mga tatlong buwan siguro yata yun sila, mga dalawa.
Ha? Dalawa?
Lain may baho tol, grabe lagi.
Kami, nagsunod naman mi sila ha. Ka- Tapos, kamo po.
Lahi mo yung baho ni mo tol, paabot lang kani si Inday kani,
Yan mga lods, no, ah, ngayon po parang ma
Ay, samot na. Yan
basura pa naman.
papalit na po ako ng damit kasi
kay may gani nakahumol-humol na ron in taon. Puro
Yan,
kasi po nabasa basa na po ito.
buyag na na waswasa na gid siya gamay.
Kaya mga tol, habang nag ano kami mga tol, naghintay kami sa
Kaya mag uh, magbibihis lang ako
ngayon na kuha ng
pahinga muna kami
kaya
ano,
dito
Saglit mga
mamaya pag ano
mga tol.
itlog.
uh, pag ma-
Pahinga muna kami dito. Thank you so much talaga mga tol, no.
Ano namin sa
makapunta na kami,
Lipay kasi si Inday mga tol, kay
So, see you
paglabas namin dito sa isla,
nahugasan na daw
next video mga tol. No, see you next video.
uh, bihis muna kami.
siyempre.
Kaya magpapalit na po ako ng damit mga lods, no,
Ah, pauwi na rin tayo mga tol.
Continue.
Palakal-lakal na tayo, no?
plano pa po kami. Maraming salamat talaga sa inyo, no, pag uh, nag-pray niyo po kami lahat na ligtas po kami sa paglabas dito sa Isla Burias mga lods.
Pauwi na rin kami. Salamat po sa pagdating ng tayo makauwi tayo. Okay mga lods. Ah, ito nga pala, ah, sa mga nagpe-pray dyan na maligtas kami sa aming mga bawat misyon is ah, wala akong ibang masabi kundi thank you lang talaga. Thank you mga lods. Gabayan tayo ng Poong Maykapal mga lods.
Continue to. Continue about puno ba isa ka abot sa atong.
Thank you mga lods, thank you, thank you. Hanggang dito na lang.